Hello everyone! Good morning, good afternoon, good evening kung anong oras mo nyo man ito mapanood. So guys, for today's video ay ano-ano nga ba ang mga dahilan kung bakit hindi lumalago ang sari-sari store. Kaya ayan, gusto ko lang ibahagi dahil nga marami akong nababasa na bakit ganon ang tagal na nilang magsari-sari store, bakit hindi lumalago, no? At mayroon din akong nabasa, may nag-comment, kaya ayan, sabi nga din dito na hello sa'yo Ma'am Lisa Vlog, ang sabi nga niya dito, hello sis, ang sarap sa pakiramdam na kahit pa konti-konti ang tubo, basta araw-araw mayroon maiipon at ang galing nyo sa business. Sana yung kapatid ko ganyan din, sana hindi ko alam kung bakit ang negosyo niya hindi lumalago, no? Kaya ayun, bakit ganon, ang tagal na sa negosyo. Kaya yun ang ating topic na pag-uusapan ngayon, baka sakaling makatulong, no? At mayroon din ako na mga na-share na mga video kung paano ko napalago kasi nag-umpisa lang din ako sa maliit na puhunan. Kaya yan, binabahagi ko din yung mga natutunan ko, mga na-experience ko, yung mga paano ko napalago at paano dumami yung mga customer. Kaya yun, may mga video ako ng ganon. Kaya pwede nyo rin panoorin mga kasari, no, para makapulot ng idea. At so ngayon, ang topic na pag-usapan natin, mga dahilan kung bakit hindi lumalago ang sari-sari store. Para din doon sa mga baguhan pa lang mag-sari-sari store. At saka sa mga may sari-sari store na na hindi lumalago, bakit gano'n, no? Ginagawa naman nila ang lahat ng mga diskarte, lahat ng mga pwedeng gawin, ginagawa nila, no, ng mga tips, yun, kaya, yun, kaya gusto ko lang din ibahagi na side sa akin, no, para makapulot ng idea at saka para maiwasan ang mga ganitong dahilan. Para kasi sa akin guys, ang pinaka una na dahilan bakit ganon, bakit hindi lumalago ang sari-sari store. Siyempre guys, baka naman yung location nyo, yung, yung tindahan nyo na dikit-dikit, no? Marami kayong mga tindahan na tabi-tabi o kaya nasa sulok yung tindahan mo, ay ilan lang yung kapitbahay mo. Pag ganon kasi, wag na natin asahan na makabenta tayo ng malaki. Kasi pag ganon, nasa sulok, halimbawa nasa sulok yung tindahan nyo, ilan lang yung mga kapitbahay nyo. Siyempre, expect natin yan na konti lang yung benta natin at siyempre makontento lang muna tayo sa ganon kasi pag makakaipon na rin naman tayo, pwede naman tayo makahanap ng magandang pwesto. Kaya kailangan talaga dyan ang mag-test-test muna kasi siyempre nag-umpisa ka pa lang, huwag ka munang maghangad ng malaking benta. Ganon lang naman talaga ang unang gagawin dyan at makiramdam muna. At at least ang mahalaga naman dun, mayroon kang pinagkakitaan, no? Kahit sabihin na natin na papiso-piso, at least kumikita ka araw-araw na ganun at pwede mong ipunin yun at makahanap ng magandang pwesto, no. Yun lang ang diskarte guys, talagang location ang pinaka number one sa akin, no. Kahit naman sa tabing kalsada yung inyong tindahan, eh, kung hindi naman daanan, hindi naman hindi naman dinadaanan ng mga tao, yung yung lugar ba na hindi masyadong daanan ng tao, pero kahit paano naman ay nakakabenta ka, siyempre, pag ganun, kailangan lang talaga doon na makontento tayo kung ano lang yung mayroon tayo at bless na rin yun sa atin kahit paano. Mayroon tayong kita kaysa naman wala, nakatunganga lang tayo, wala tayong pinagkakitaan, no? Kaya mas okay pa rin yun kahit sabihin na natin na papiso-piso yung kita mo, at least mayroon kang pinagkakitaan. Kaya mas okay po yun, no, para sa akin guys, no? Kaya ang mahalaga talaga pag magtayo ka ng negosyo at piliin mo yung magandang location para sa ganon mabilis mag-grow ang inyong negosyo, ang inyong business na tinatayo. Yun guys. So, ang pangalawa naman sa akin guys na mga dahilan kung bakit hindi lumalago ang sari-sari store mo. Pangalawa to kasi yan ay attitude ng isang sari-sari store owner. Kailangan kasi talaga dyan yung talagang panindigan mo na yan eh, kasi nandyan na eh. Tinayo mo na tong negosyo na to. At kailangan dyan ay mahabang pasensya, no, pag may negosyo ka, at kailangan marunong ka din talagang makibagay sa mga customer mo, yung hindi ka mapagmataas, you know. Parang ganun guys, kailangan kasi dyan mahaba ang pasensya pag may negosyo ka kasi yung mga customer kaya, kaya tayo kumikita ng dahil sa kanila, no. Kaya ang gagawin natin, i-assist natin silang mabuti. Kailangan kasi sa atin na hindi lang isang araw, dalawang araw tayo masipag, kailangan tuloy-tuloy na natin yun. Kasi hindi naman yan lalago kung halimbawa,
Ngayon, napagod tayo dahil maraming customer, tapos kinabukasan, ay magsasara na ako kasi sa pagod, papahinga.
ay hindi ganun. Kailangan ituloy-tuloy mo na. Inumpisahan mo na yan, kailangan ituloy-tuloy na mo na para sa ganun, makikita mo ang paglago ng inyong negosyo. Kailangan talaga ng sipag at tiyaga at sakripisyo para sa paglago ng ating sari-sari store. Kasi kaya naman hindi lumalago yung ibang sari-sari store owner kasi nagsasarado sila, nag, siguro na napagod na sila or, or ganun guys, no. Kaya minsan din na hindi maganda yung trato nila sa kanilang customer, kaya hindi na sila binabalikan ng iba pang mga customer, no, kasi minsan kasi may time na wala tayo sa mood na nas, napapasigaw din tayo kasi minsan kasi di nila marinig, no. At yun, okay lang naman yun kasi Minsan kasi nilalakasan ko din yung boses ko kasi may mga customer kasi na magpapaload na kahit ang lakas na ng boses mo kasi pag magpaload kasi sila, paload po, siyempre tatanungin pa natin kung anong SIM, kung anong iloload niya, kung regular ba. Siyempre talagang lakasan din natin yung <laughs> boses natin kasi minsan di marinig, no? Pero yun, okay lang naman yun at bumabalik pa rin naman siya sa akin kasi ganun talaga ako pag di marinig ng customer, medyo nalakasan din ng boses, okay lang naman yun. At least, hindi naman galit, para marinig lang, no? Iba naman yung galit, no, kaysa nilakasan <laughs> lang yung boses. Kaya mahalaga talaga yung ating attitude sa isang sari-sari store owner, no, para sa ganun, mapanatili nila ang kanilang sari-sari store at mapalago pa, no. Kaya yun ang para sa akin guys, no, na mahalaga sa pag mayroon tayong negosyo. So, ang pangatlong dahilan naman guys, bakit hindi lumalago ang isang sari-sari store, baka naman bread and butter nyo yung inyong sari-sari store, no? Diyan kayo kumukuha ng mga pambayad sa kuryente, sa tubig, sa upa, sa pambaon ng anak nyo, kung ano-ano pang mga gastusin, no, sa pagpapaaral. Kaya yun, source of income nyo yung inyong sari-sari store, kaya naman hindi lumalago kasi diyan kayo kumukuha ng mga lahat ng mga gastusin. Pero sa awa ng Diyos guys, ako din naman, dito din naman ako kumukuha, bread and butter din namin yung aming sari-sari store, no? Dito din ako kumukuha ng mga pambayad sa bahay, sa tubig, sa ilaw, sa kung ano-ano pa, no? Pero siyempre, okay lang naman yun, no? Okay lang naman yun gano'n na, kasi nga, tulad nga ngayon, mahina yung trabaho ni Mister, no? Kaya yan, malaking tulong yung pag mayroon tayong negosyo at nakaka, kahit paano ay nakasurvive tayo sa lahat ng ating mga gastusin, mga bilihin. Ang mahalaga lang naman doon ay wala tayong utang, no? Kaya nakakasurvive tayo, kaya thank you Lord. Okay lang naman yun guys, ang mahalaga naman nakasurvive tayo na doon tayo kumukuha kahit hindi naman lumalago yung ating sari-sari store. Ang mahalaga lang naman doon ay nandiyan pa rin yung ating sari-sari store. At makakabawi din tayo niyan pag wala na tayong mga binabayaran, kung may sarili ka ng... Mas maganda kasi pag may sariling bahay, no, walang binabayaran o kaya tapos na sa pag-aaral ng mga anak mo, kaya doon din tayo makakabawi at doon tayo makapokus at talagang lalago na yung ating tindahan pag wala na tayong mga bayarin. At least magpapasalamat pa rin tayo kasi nakakabayad tayo dahil sa ating pagsari-sari store, kaya malaking tulong talaga ito, no? Kahit dito tayo kumukuha ng mga gastusin, nakikita pa rin naman natin na ang ating sari-sari store na nandyan pa rin, no? Kaya katulad ko guys, no, nakikita ko pa rin siya at na talagang na nai-handle ko siya ng tama para lalo pa siyang lumago kahit dyan tayo kumukuha ng mga kailangan natin sa mga bayarin, no? Siyempre, nasa atin din yan, nasa diskarte din natin paano natin gawin yung ating tindahan para mas, mas mapalago pa, no. Nasa sari-sari store owner din yun, no. Kaya may mga video ako ng mga kung paano ko pinalago guys, no, kung anong ginagawa ko, kung anong ginagawa kong technique, no, para makabenta. Kaya yun, kaya binabahagi ko din yung mga natutunan ko, no. Kaya yun ang pangatlo sa akin guys, no. At ang pang-apat na dahilan guys, bakit hindi lumalago ang sari-sari store? Baka naman may bisyo ang may-ari ng sari-sari store owner. O baka may bisyo ka, tapos diyan ka kumukuha ng pangbisyo mo, ng sigarilyo, ng alak, diyan kinukuha sa tindahan, yung mister mo may bisyo, nako. Diyan talaga ang, yan talaga ang dahilan guys, no, baka bakit hindi lumalago ang sari-sari store mo, kasi diyan mo kinukuha yung mga bisyo mo. Halimbawa, nag-order ka ng sa Lazada, tapos diyan mo kinukuha sa tindahan mo. Ayun, di talaga lalago ang negosyo mo kung diyan mo kukunin lahat. Siyempre, pag kailangan, pag may bisyo ka, kailangan bayaran mo. Kahit yung ano man lang, kahit puhunan man lang at maibalik, no. Kaya yun talaga ang mahirap, no, pag may sari-sari store ka, tapos diyan ka kukuha ng alak, di porket may tinda ka, diyan ka na basta-basta ka na kukuha, basta ka na, siyempre, nawawala na yung kita mo dyan, nalulugi ka pa. Pero kung kukuha ka naman, wala namang masama magbisyo. Basta ang mahalaga lang naman dun, binabayaran mo din, pinapalitan mo yung mga kinukuha mo. Kahit yung puhunan lang, binabalik mo sa tindahan mo para makikita mo ang paglago ng tindahan mo. Kasi kung kuha ka lang ng kuha, di porket may tindahan, kuha ka na lang ng kuha, ay asahan mo na na hindi lalago yung tindahan mo. Kasi yung puhunan tsaka yung tubo, nakuha mo na, kaya wala talaga mangyayari. Yun guys, kaya gusto lang ibahagi, no, kung bakit hindi nalago yung inyong sari-sari store. Ang panglima naman sa akin guys na mga dahilan, no, bakit hindi lumalago yung cash flow management. Ito kasi guys, yung cash flow talagang napakahalaga sa isang negosyante, no. Talagang ito talaga ang pinakamahalaga, no. Kung kailangan na na ma-manage natin mabuti yung paglabas at saka pagpasok ng ating kaperahan sa mga benta sa ating tindahan. Di porket may benta tayo na malaki ay ayun, gagamitin na natin, pambayad na natin sa mga kung anong gusto natin, mamasyal na tayo kasi may benta tayo. Ay wag ganun guys. Kailangan yung benta ng tindahan ay itatabi lang natin yan kasi ipambayad din natin yan sa mga darating na mga deliver, sa grocery, na mga, no, kukuha lang tayo ng mga ten percent kasi pinambayad natin sa mga bayarin. Kung may matira naman doon sa ten percent na yun, yun yung itatabi natin. Kaya nasa atin din kasi yun sa pag-handle natin sa ating negosyo, no, kung paano para mas lalago pa, no. Kasi kaya siguro hindi lumalago kasi nasobraan yung Labas ng pera, no, na napagastos nyo sa ibang mga bagay. Kaya ganun talaga ang ating dapat iwasan. Dapat natin i-handle ng mabuti, no? I-tututukan natin ang... Kaya ako guys, nire-record ko yung mga labas ng sales out ng aking mga binta dito sa aking tindahan. Nire-record ko yung mga sales out ko, yung mga delivery, yung mga grocery, at saka yung sales in. Nire-record ko yun araw-araw para sa ganun ma ma-monitor natin kung may pumapasok ba na pera sa ating tindahan. Baka hindi natin namalayan na puro labas lang tayo. Kaya ganun, hindi lumalago ang inyong negosyo pag hindi nyo na mamanage, hindi nyo na subaybayan ang mga ang kita. Mahalaga talaga yun guys, no? Kaya yun talaga ang ating tututukan. Ayun lang guys ang masasabi ko, no, na sana nakatulong. Ayun nga guys ang mga dahilan kung bakit hindi lumalago ang isang sari-sari store. Baka nakarelate ka isa sa mga dahilan na sinasabi ko, no. At yun lang guys ang masasabi ko para naman maiwasan, no. Kaya hanggang dito na lang ang video ko at sana nag-enjoy kayo sa panonood at huwag kalimutang mag-like, subscribe. God bless us all.